Sa'yo ng mag-aama ko guys, oh. Hi guys. Ayan, si Kuya Rez TV, kasama ang aming panganay. Dahil holiday, nandito kami sa General Trias City Park. Ayan. Every morning, maraming nag-exercise, naglalaro, bonding ang family. Ayan. Nandun ang bunso namin. Ayun. <laughs> Tutour ko kayo guys ha. Simpleng kaligayahan ng bawat pamilya. Maging kompleto. Kabanding. Baby! Clint! Hi! Ayan. <laughs> Where's your slippers? Okay, Pachoy, everyone. Ganito kaganda sa Gentry. May libreng palaruan, pasyalan ng bawat pamilya. Ito yung mga moments na hindi mapapantayan ng pera. Yung magka-bonding kayo ng pamilya nyo, bigyan ng time ang bawat isa. Ako muna yung nag-vlog kasi ilang taong laging si Kuya Rez TV ay malayo. Ayan, ngayon nakakabanding niya yung mga anak namin.
Alam niyo ba nung dumating si Kuya Rez TV dito sa Pilipinas, galing Taiwan, 3 years old na yung baby namin. Hindi niya man lang nahawakan ng baby. Nang umiyak si Bunso, nang lumabas, hindi niya nahawakan, nakita. Tapos ngayon, oh, silang mag-ama, oh. After 3 years, doon pa lang nabuhat ni Kuya Rez, or ni Daddy Rez, ang aming bunso. At ngayon, 10 years old na si Bunso. Diba, ang bilis ng panahon? Malaki na ang bunso namin, tsaka ang binata namin. Ayan. Sila ang aming mga kayamanan. Bilis ng panahon. Habang may oras, lagi lang ipakita natin na mahal natin ang ating pamilya. Bigyan ng time, kahit busy tayo. Ayan. Tour ko na kayo dito sa City Park.
I go walking. I like to walking. Hello, I walking. I see Daddy. Oh, what? Oh, I'm happy with the slide. Oh, and I'm loving the sky. Oh,
Maluwang dito sa General Trias City Park. Lalo kapag gabi. Minsan dito rin kami sa gabi. Nagustuhan lang namin maglakad-lakad dito pag umaga. Ginising namin yung mga bata. Kuya, hi!
Hello.
<laughs> Acha. Nagbe-baseball, softball. Maraming activities na pwedeng gawin dito. Ayun. Malinis din dito, guys. Libreng pasyalan dito sa General Trias. Yung anak ko, 12 years old na siya. Ayan. <laughs> Dati kami-kami lang lagi yung naglalakad-lakad. Ngayon, ayan, buong pamilya na kami.
Mainit na. Pero maganda rin yung init. Vitamin D. A time check pala, it's 8:24. So, medyo masakit na ang init ngayon. Kanina makulimlim. Pero yan, ngayon lang ulit lumabas si Haring Araw. Hindi pa naalis yung Christmas tree kasi ngayon ay Kong Hei Fat Choy. <laughs> Happy Chinese New Year, everyone! Tara, lakad ulit tayo. Yan. Lagi din may naglilinis dito. Yan. Maintain lang yung cleanliness. Ganito sa Gentry. Bata, matanda, ate, kuya. Ayan. Let's spend your holiday dito sa General Trias City Park. Libre na, hindi na kailangan gumastos. Mag-enjoy ka pa, diba? Minsan try nyo magbisita dito. Welcome naman lahat. <laughs>
Hulog ikaw, hold tight. Oh, wala, wala ka.
<laughs>
Gigiba. Wa,
Kuya, ay Beng, show your shirt. Yeah. How about you, Kuya? Show your shirt.
Doon tayo doon, may pala.
Ano?
Pakita mo. Supportive son here. <laughs>
Da, adi. Adi kayo adi ang natakbo adi.
Dapat yan talaga.
Eh, walang kamay.
Huwag na yun, anak.
Walang kamay.
Hindi pwede, makakabali yan. Hindi yan proper. Yan talaga.
Eugene, wag yan. Hey, Gandhi ka.
Tapos ka na kumain?
Nila tinuluyan ng nilagnat si Ito sana nila magpunta.
Po.
Hindi ko muna binibigla kasi nararamdaman ko na nga dito eh.
<laughs>
Hanggat nararamdaman siya rin.
Paano si Mami? Daddy. Take over.
Hindi, kaya mo yan.
<laughs> Paano ako makikita? <laughs>
Ipikit mo sa'yo.
Eh, ako magaganon, kuya. Punta kami ni Beng. Kami muna ni Beng. Bilis kami naman ni Bunso. Ah, kami dalawa ni Daddy.
Hindi, bisa mo na. Hindi kami nga din.
Ayoko isama nila guys sa video. <laughs> Ah, kami na lang ni Bunso. Ah, Bunso. Ba't nakabaliktad ka, Be?
Di ako, wala akong hinahawak.
Ah, Beng. <laughs> Ano gagawin niya? Luksong baka?
Spider-Man.
<laughs>
Meow. Ba? Abot ko yung dahon.
Abot mo na ako.
Tuntuwa si baby.
Ah, si Kuya naman. Saan? Wow. Ah, diba guys? Oh. Marami ditong activities na ginagawa. Oh. Yan tinatawag na luksong baka. <laughs> Wag sa ulo. <laughs> Sali ako. Daddy, hindi. Parang tutuwad ng medyo mataas. Wag sa liig, ha? Ay, talo si Beng. Talo si Bunso. Hindi, Daddy. Yung medyo bebent. Aray. O, mag-badminton na lang kayo. Oh, sobrang taas naman yan. Minsan lang sila maging bata. <laughs> Sumabit! Kaya mo? Ilang kilo? Ilang kilo? 35 kilos yan, 37? Ah, 43! Wow, maning-mani kay Daddy, takbo! <laughs> Ah, kawawa.
<laughs> Yan, nagselos na.
Wala rin hindi alam na.
Sa'yo ng mag-aama ko, guys, oh. Sarap maging bata. Yan yung babaunin nila hanggang paglaki nila. Ang memories na kasama nila kami ng kanilang daddy. Hi, guys! Bye-bye na kayo, guys! Guys! Tara na! Bawat pamilya may kanya-kanyang ginagawa, oh. May nagbabike, may nagbaboxing. Yan na yung garbage truck. Nangongolekta na ng basura para ma-maintain yung cleanliness dito sa City Park. Ayan. Walang holiday. Basta magampanan nila yung kanilang trabaho.
Bye-bye! Bye-bye! Bye guys! Mami! Siyempre, behind the camera! Ito lang yung aming simpleng pamilya dito sa General Trias City Park. Bye-bye guys! Uwi na kami! Uwi na! Bye! Bye-bye!